Proverbs two verse six.
Sapagkat ang Panginoon ang nagbibigay ng karunungan, mula sa Kanyang bibig ay lumalabas ang kaalaman at pag-unawa. Panginoon, sa gitna ng ingay ng mundo at mga desisyong kailangang gawin araw-araw, lumalapit kami sa Iyo. Hindi sapat ang aming karunungan, kailangan namin ang Iyo. O Diyos, Ikaw ang bukal ng tunay na karunungan. Sa Iyo nanggagaling ang tamang unawa, malinaw na pag-iisip, at pusong handang sumunod. Sa bawat hakbang na aming tatahakin, sa trabaho, sa pamilya, sa personal na buhay, gabayan mo kami. Kung minsan nalilito kami kung ano ang tama, madalas kaming natatangay ng emosyon o opinyon ng iba. Kaya't hinihiling namin, Panginoon, bigyan mo po kami ng discernment, ang kakayahang makilala ang iyong tinig sa gitna ng kaguluhan. Turuan mo po kaming tumahimik at makinig. Turuan mo kaming sumunod kahit mahirap. Tulungan mo po kaming huwag magmadali, sapagkat ang iyong karunungan ay dumarating sa mga pusong marunong maghintay at magtiwala. Punuin mo po ang aming isipan ng tamang kaalaman. Gamitin mo ang bawat sitwasyon para hubugin kami sa iyong kalooban. At sa bawat tagumpay na aming maranasan, ikaw lamang ang aming itataas at pupurihin. Panginoon, salamat po sa pagbibigay ng karunungan sa mga humihingi ng may pananampalataya. Ibinibigay namin sa iyo ang aming puso, aming plano, at aming kinabukasan. Salamat po, Panginoon, sa ngalan ni Jesus. Amen.